Hanap ko si guys. Eh, this time, alam nyo ba, nag-ikot na ako ng ino. Inikot ko yung Tsuen Wan West papuntang Tsuen Wan. Tapos, inikot ko yung Nan Fung Center. Pumasok ako ng uh, Tsuen Wan Plaza, <laughs> ng Nina Mall. Alam nyo yun? Tapos, tapos nung una ko dito, una ko talagang ikot, ikot dito guys, grabe. Yung luha ko talagang mangilid-ngilid na siya. <laughs> Napaiyak na talaga ako. Ta ano yun? Magiging tanga ka muna talaga bago ka matututo at bago mo talaga, alam mo yung mapag maano yung mga bagay-bagay sa mundo. <laughs> Grabe. Ah. Ito yung, ito yung lugar na iniyakan ko, inikot-ikot ko to ng halos dalawang oras nung nakaraang, siguro mga first one week and mga two weeks yata, ganun. <laughs> Buti nga mo, napadpad ako dito sa park na ito. Ito yung park. Tapos, ang siste guys, hindi ito yung park na parang pinaka-trademark ko talaga nung time na yon. Kaya sabi ko, hala, bakit nakalagay Tsuen Wan Park ni siya? Pero hindi naman ito yung image na nagagalaan ko. Yan pala, napakalaki ng Tsuen Wan Park. Ayan, mga ano natin, oh. <laughs> Na-distract ako mga mi. So, yung pala, napakalaki nitong Tsuen Wan Park. Nasanay kasi ako dun sa may waterside. Kaya, nung pagdaan ko dito that time, nagtanong ako kung nasaan yung waterside. Doon ako kasi tumatambay lagi. Pero ngayon, dito na ako tumatambay sa may ano, may mga malalaking bato. Ay, yung mga kasama ko.